Kaya mo way mo, bahala ka. The first time pa lang tayo nag-transact and lahat sila, kahit si Jason Price ang daan yan, that, that's my way. You don't like my way, and that's your way, that's your way. Hindi ako makikialam dyan. Parang yun ang gusto kong pakita sa kanya. Sabi niya, this is how we do business sa mga ibang, that's how you do business. I respect that, but this is how I do business. Hindi mo kaya sumabay sa akin, sorry ka. Wala akong magagawa doon, ginastos mo yung pera pang pondo sa akin. Di ba? Hindi ko siya, kaibigan mo ko, ang ini-expect ko sagot, papautangin mo ko, ganyan. Kaibigan nga kita eh. Tapos yung pampondo na pang-export, ginastos mo yung murahan. Sabi ko na lang sa kanya, pagbibigyan kita, pero once lang, isang consignment lang. After nun, bahala ka na.
Ah, sinabi mo sa kanya na?
Oo, isang consignment lang. Pagbibigyan ko siya. Kasi kung nalugi siya, hindi ko kasalanan yun. Never siya nalugi sa S D.
Oo.
Nilugi niya sarili niya. Kung hindi man siya nalugi, kung marami na palabas siyang pera, diskarte niya yun. Hindi ko kasalanan yun. Hindi ko kasalanan, wala siyang pambayad ng fifty pieces. Place ng order yun, hindi ko pinlace yun for him. Pinlace niya yun sa sarili niya. Bayad na lahat, pati si James Abante. Siya na lang ang bumukod tangi. Pati si Rico. Pati si Ra, ano, si Ra Paolo. Pati si Ra Jason. Bayad na lahat. Baguio, bayad na. Pampanga, bayad na. Di ba siya nahihiya dyan?
Yan,
Kaya yung mga small time shop, bayad na. Yung mga walang shop, bayad na. Tapos, pag hindi ko napautang, hindi ko napahiram, ako pa may kasalanan. Aba, wala akong kasalanan dun. Kasalanan niya, hindi niya pinaghandaan. Hindi siya marunong mag-businessman. Sabihin ng businessman, nagpapautang. Hindi niya isip rules. Isipin mo lahat, lahat ng pinakonsignment ko. Maganda nga hindi consignment, alam mo bakit? Lalo siya mas eager ibenta. Pag consignment, hindi yan gagalaw. Maghihintay lang ng customer. May effort pag hindi consignment kasi pera mo nakataya. Parang pinautang ko lang siya. At nagkapera siya dahil sa akin. Parang ganun yung nangyari. Pera ko, kumikita siya. Diba?
Hindi naglabas eh.
Walang effort. Effort lang, binenta sa shop niya. Isa lang. Matapos niyan, wala pa rin. Sinabi niyang aalis yung team. Papaalisin ko talaga siya. Kukuha ko bago Caloocan. Sila kahit katabi pa niya. Hindi bastusan yun. This is business. This is plain business. Kaibigan, oo, kaibigan. Pero business to eh. Hindi naman tayo kawang gawa. Kung di niya kaya sumabay sa mga big time player ko, huwag siya sumabay. Kukuha siya ng sampu, twenty. Tapos sabi niya, hindi yes, kasi baka daw walang maubos sa kanyang stock agad. Hindi ko kasalanan yun. Isang P C mo, hindi mo dito ng tasa at robbery, hindi nagkakaproblema ka. Meron kung anong ibang ano ngayon, nakukuha niya eh. Tapos eh, kaya sobrang daming pera sa kanya. Robbery.
Linggo, hindi na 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 team niya. Team niya si Linggo. O ngayon, yung team na nangangailangan na. O na, nangangailangan na ng pera ng pambayad niya. Wala na siyang pera.
Ay, hindi kasi ginagalaw eh.
So, consignment nila ako. Uutakan pa ako eh. Tuso ako sa lahat ng tuso. Ibig sabihin, yung pera ko, paikutin nila. Kumikita sila, wala silang nilabas na piso. Oo. Diba?
Tapos kaya, Nasaan kasi yung sa ano, no?
Yun yun.
Hindi pa nga masyado sa atin, mabilisan yun eh. Tinuro ko yun. Ginawa ko yung tinuro ko.
After ng twenty, doon ako babayaran.